Magandang araw, mga kaibigan. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang simpleng pagdiriwang ng kambal na sina Gia at Gian sa ika-100 taong anibersaryo ng Türkiye bilang isang republika. Kami ay nagsimula sa pagbisita sa isang bagong bukas na mall dito sa Bursa at ngayon kami ay papunta na sa isa pang mall para doon kami mag-dinner.
Cold. What's right for me? You look very good. What's this, Mommy? Aw, I like Baba so much, and you, I love you too.
Matapos naming mag-dinner, hindi namin maiwasang mag-shopping.
You good na, the blue, Elsa.
Oh, yes!
Hindi nagtagal, nagutom na naman ang kambal, kaya kumain na naman sila. Matapos kumain, ay pumunta naman kami sa paboritong lugar ng kambal dito sa mall, ang palaruan. Alam niyo ba na ang Araw ng Republika o sa Turkish Cumhuriyet Bayram ay isang pampublikong holiday sa Türkiye bilang paggunita sa proklamasyon ng Republika ng Türkiye noong October 29, 1923. Ang taunang pagdiriwang ay magsisimula sa 1:00 ng hapon sa October 28 at magpapatuloy sa loob ng 35 hours. Ang holiday ay ginugunita ang mga kaganapan noong October 29, 1923 nang idineklara ni Mustafa Kemal Atatürk na ang Türkiye ay isa ng republika.
Ang Türkiye ay de facto na naging isang republika mula noong April 23, 1920. Ang petsa ng pagkatatag ng Grand National Assembly ng Türkiye, ngunit ang opisyal na kumpirmasyon ng katotohanang ito ay dumating pagkaraan ng 3.5 taon. Noong October 29, 1923, idineklara ang katayuan ng bansa bilang isang republika at ang opisyal na pangalan nito ay ipinahayag na Türkiye Cumhuriyet o ang Republika ng Türkiye. Pagkatapos nito, isang boto ang idinaos sa Grand National Assembly at si Mustafa Kemal Atatürk ay nahalal bilang unang pangulo ng Republika ng Türkiye.
Stop.
Naway nagustuhan ninyo ang aming vlog na ito. Huwag kalimutan mag-like, mag-follow para sa mga susunod na adventures namin. Maraming salamat sa panonood.